Marami ang nagpatunay at bumilib sa bisa ng tinawag niya ngayong King's Herbal Plus. Isa na dyan si Perla Galang ng San Fernando, Pampanga. Na-diagnose siya ng stage two breast cancer.
During chemo po kasi sobrang nanghina po talaga yung immune system ko.
Kayo ba ay diabetic? Maraming mga sakit sa kasukasuan, may cancer, at iba pang mga sakit. Nangihina ang katawan at sandamakmak din ang hugot sa buhay. Nako, maniniwala ba kayo na kayang solusyonan daw yan o ibsan kahit kaunti man lamang ng isang suplementong iniinom? Mga pinaghalong katas ng gulay, prutas, ugat ng halaman, marami na ang nagpapatotoo na ito daw ay epektibo. Ang bisa nito naging daan na rin para mapaunlad naman ang kabuhayan ng mga Pilipino. Balikan natin ang kasaysayan at tagumpay ng pambihirang inuming ito na ngayon ay kanilang anibersaryo. Kaya eto na, nakakagaling na, nakakayaman pa. Inuming nakakapagpagaling daw ng diabetes, cancer, at iba pang nakamamatay na karamdaman. Totoo ba? Natural na suplemento mula sa kalikasan na kayang palakasin daw ang katawan at painamin pa ang buhay ng mga Pinoy. All-in-one nga daw lahat yan sa kumpanyang may K, kalusugan at kayamanan. Kasabay ng pag-usad ng mundo, halos lahat sa buhay ng tao naging makabago. Pero sa bawat pagdaan ng panahon, hindi lang mga bagong teknolohiya ang naiimbento. Nakikipagsabayan din ang paglabas at paglala ng iba't ibang uri ng sakit at virus. Mas malalang karamdaman, mas mahirap na gamutan. Sa patuloy na pagsasaliksik at pag-aaral ng mga henyong Pinoy mula sa Candaba, Pampanga, isang formula ang natuklasan para gawing abot kaya ang pagpapalusog ng katawan at pagpapahaba ng buhay. Ito'y nanggaling sa kwento ng kambing. Ang nakatuklas nito, si Kare Herrera, na gumaling sa kanyang kanser halos tatlumpung taon nang nakakalipas. eighty-one years old na siya ngayon. Sinong mag-aakala na siya'y malakas at malusog pa rin? Nako, pero malayo ito sa kinalagyan niya noon. Nakaratay na sa banig ng karamdaman. Halos butot balat at hirap nang huminga si Kare noon dahil sa stage four lymphoma cancer. Tatlong buwan na nga lang daw ang taning ng doktor sa kanyang mabuhay. Dahil salat sa perang pampagamot, tinanggap na ni Kare na hindi na niya malalagpasan ang iniindang karamdaman.
Isang araw, habang naghihintay na dumating ang kanyang kamatayan, nabaling daw ang kanyang atensyon sa isang kambing.
Sa lahat ng hayop, eh, alam, hindi na, ah, hindi na mamatay at walang peste, sabi ko. Siguro ko ako, lahat ng kinakain nito eh, pwedeng makaluna sa akin. Kaya lahat ng kinakain ng kambing sa maghapon na yon, pinabubunot ko, kumukuha ko. Doon na nga nag-umpisa yung laga-laga system. May kusinilya akong maliit na laga sa umaga, inom sa hapon, maghapon iniinom yung buong yon.
Araw-araw tinyaga ni Kare na maglaga ng iba't ibang uri ng dahon at mga ugat ng halaman. Walang palya niya itong iniinom hanggang pagmulat ng mata niya isang umaga. Parang himala, bumuti na daw ang kanyang pakiramdam.
Nakaraan po ang isang buwan, nakatayo ako. Nakaganyan na lang po ako, nag-lock po lahat yung aking mga joint eh.
Ay, hindi naman nagagalaw ito.
Hindi na. Kaya kapag hiniga ako ganyan, nakaganyan lang ako. Kaya sabi ko, nung isang, makaraan na isang buwan, nakatayo akong kusa.
Pinag-aralan ni Kare ang bisa ng iba pang halamang gamot at pinaghalo-halo niya para gawing natural na suplemento ng tao sa paniniwalang mapapagaling nito ang kanyang kanser.
Hmm.
Yung kwento po muna ninyo na inalok po ninyo ito doon sa klinika ninyo na Lunas Bago Bayad.
Oo, yun, yun.
Naalala ko yon, yung sinabi, eh, nung kayo po'y gumaling, inalok po ninyo ito sa ibang mga kapitbahay nyo.
Oo, yun. Nung, mar- marami po, mga general at mga ex-mayor at mayor. Siyempre, pagka galing sa abroad, pinatinanggihan na ng doktor, hinahamon ko po ng galing muna bago bayad. Talaga naman. At
Kailangan mapagaling muna ninyo bago kayo sisingil.
opo, bago ako bayaran, matagal akong nagkagano, mayroon ng isang taon. Pinagtiyagaan ko po yun. Eh, palibasa, ang daladala ko lang ay bayong, nakalagay doon yung herbal, sa kanila ko nilalaga. Marami kong naranasan na pagsubok, talagang nalunasan.
At gaya ni Kare, bumuti rin ang kondisyon ng marami sa kanyang mga customer. Marami ang nagpatunay at bumilib sa bisa ng tinawag niya ngayong King's Herbal Plus. Isa na dyan si Perla Galang ng San Fernando, Pampanga. Na-diagnose siya ng stage two breast cancer.
During chemo po kasi sobrang nanghina po talaga yung immune system ko. Super weak po talaga. As in wala na akong nagagawang trabaho, nanghihina po. Actually po, nung nag-take po ako ng King's Herbal Plus, nung una talagang mapait po kasi sa, para sa akin. Pero at the end of the day po, na-absorb na ng body ko. Parang hinahanap-hanap ko na siya. Parang kulang yung araw ko nang wala akong tinitake na King's Herbal Plus po.
Pitong taon nang iniinom ni Perla ang suplementong ito. At ang pinakamagandang balita, maganda ang resulta ng kanyang mga lab test.
Yearly po meron po akong overall check-up with my oncology. Okay na po, wala na daw siyang gagamutin sa akin.
Answered prayers din para kay Milagros Advincula ng Mariveles, Bataan ang himalang kanyang naranasan. Labing isang taon nang may diabetes si Milagros. Narinig daw niya ang tungkol sa King's Herbal Plus mula sa isang kaibigan, kaya hindi na siya nagdalawang isip na subukan.
twenty seventeen, for dialysis ako eh. Pero hindi ako nagpa-dialysis. Yung isang bote, yung isang litro na yan, five days ko lang siya iniinom. Hindi ko siya tinatakal. Aalugin ko lang siya, then lalaklakin ko na siya.
Masaya si Milagros sa resulta ng herbal supplement sa kanyang kalusugan. Kaya nirekomenda din niya ito sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan.
I feel better. Lumakas ako talaga.
So ano po ang inyong pakiramdam na sa buhay po ninyong pinatagal ng kalikasan ay napakarami rin po ang natutulungan?
Siyempre po, masaya po ako sapagkat hindi naman na pinag-uusapan ng pera sa ngayon, sapagkat sabi ko nga noon, makatulong lang. Kaya nga aking, ang aking paanyaya, kung ang sakit lang ninyo ay diabetes, high blood, cholesterol, kung lahat ng mga klase ng panlaob na kayang abutin, ang hindi lang natin kiniklaim, bagamat maraming testimony na naranasan yung mga sinasabi nilang stage four, kung sila nagsasabi, eh, good yun. Pero kung ako magsalita sa bibig ko mismo na yung invention ko'y mainam, hindi po ako. Ang kailangan magsalita na mainam yung invention ko, yun nakagamit.
Pinapatunayan naman ng health advocate at wellness doctor na si Doctor Cecil Catapang na talagang may bisa ang natuklasang formula ni Karey.
Alam mo, na-convince ako sa epekto ng King's Herbal kasi nakita ko siya sa mga pasyente o sa mga gumamit nito. 'Di ba? Ang dami niyang ano, eighty natural ingredients of fruits, vegetables, and herbs. But specifically for diabetes, meron siyang number one, ampalaya. Ang ampalaya, ang laman nun o active ingredient kung tawagin natin is P-insulin. Will increase the sensitivity of the body to insulin.
Mas lalo itong uh, tinangkilik ng ating mga kababayan dahil sa bukod sa naging mas mabisa ito dahil ito'y dinagdagan ng tatlong mabibisang sangkap mula sa seventy-seven na kinds of fruits, vegetables, and herbs, ay mas pinarami pa ito at lalong mas pinalaki pa. Dahil sa seven hundred fifty, ngayon ay one thousand milliliters na siya.
Habang nakikilala ang Wonder Inumin ni Karey, isang hamon ang dumating sa kanya. Dahil ang kanyang orihinal na inumin, pilit na ginaya ng ilan. Ang layunin ay manloko at manlamang ng kapwa.
Pinaalalahanan natin ang mga tagatangkilik ng King's Herbal Plus na bumili lamang sa King's Empire branches at ngayon ay ma-available na rin ito sa lahat ng leading drugstores nationwide.
Dahil sa dami ng bumibilib sa natuklasang formula ni Ka Ray, ang mismong nagbebenta na ng kanyang produkto ay yung mga gumaling sa kanilang mga sakit, kaya naging in-demand sa merkado. Ito ang naging daan para umasenso ang buhay ng mga loyal na umiinom ng herbal supplement. Isa na dito si June Batolina ng Quezon City. Hindi lang nito nalunasan ang kanyang mga karamdaman, kundi naiangat din ang antas ng kanyang buhay. Dating janitor sa isang bangko si June.
After three to six months po, doon ko naramdaman na parang nagiging normal na yung lahat ng nararamdaman ko before. So nakikita ko yung resulta sa akin na nagiging normal na po yung katulad po ng high blood, nagiging normal na po yung nagiging one twenty over eighty na po ako. Tapos yung sugar bumabalik na sa dati po, naging okay lahat yung mga laboratories ko. So ang sabi po sa akin ng doktor, bakit daw ang ganda-ganda ng internal organ ko? Hindi ko lang masabi na uminom po ako kasi ng King's Herbal.
Isang araw, naisipan ni June na ibenta ang herbal supplement na nakatulong sa kanya.
Ginagawa ko dito kila ma'am, parang kuha, pagbalik ko, bayad. Parang ganun lang muna. Wala pa naman akong puhunan eh. Tapos naging dealer din po ako, pa isa-isang box. After po nung maging dealer ako, naging distributor na po ako. Mayroon na po ako mga dealers din na nagtitinda para sa akin.
Ngayon, isa na siyang distributor na maituturing na milyonaryo. Sa tulong nito, napag-aral niya ang kanyang tatlong anak, nakapagpagawa ng bahay, nakabili ng sasakyan.
Nakatulong sa kalusugan ko, nakatulong sa pamilya ko, nakatulong din sa ibang tao.
Sa pagdiriwang ng ikalimang anibersaryo ng King's Empire Corporation, ang opisyal na tagabenta ng King's Herbal Plus. Isa na si June sa mga naparangalan dahil sa kanyang kasipagan at ambag sa kumpanya.
Sa lahat ng ka-Kings, ah, pagpatuloy po ninyo ang pagtangkilik at lalo ninyong pasulungin. Huwag na kayo masyado, yumaman na kayo. Nung una-una tayo, ang mga sasakyan niyo tricycle lang. Eh ngayon nakita ko maganda pa yung sasakyan yung sasakyan ko eh.
Akin pong ipinapangako mula sa King's Empire Corporation na ang imbensyong ito ay mananatiling matibay, matatag, at patuloy na tatangkilikin ng mga susunod pang henerasyon.
Malayo na nga ang narating ng magic formula ni Kare, ano? Mula sa mano-manong paghalo ng nadiskubring formula, kalaunan nakapagpundar na siya ng isang planta at isa ng business empire. Sa ngayon ay napakarami na po ang natutulungan ng King's Herbal Plus.
Ang mga natulungan po natin, milyon-milyon na rin, sapagkat kung hindi naman po nakakainom na yan sa mamamayang Pilipino, bagamat mahihirap yung iba, ano namin na nagiging kliyente o nagiging tumatangkilik ng herbal.
Sa loob ng dalawampu't limang taon, maraming pangarap ni Kare ang natupad. Ang dating magsasaka, konduktor ng bus at jeepney driver, multimillionaire na. Ekta-ektaryang lupain na ang pag-aari at sinasaka. Magara ang mga sasakyan. At kung dati walang sariling bahay, aba ngayon iba't ibang mga property na ang naipundar at inuuwian ni Kare. Legasiya ng maituturing ang naiambag ni Kare pagdating sa kalusugan at kabuhayan ng napakaraming Pilipino. Sila na ang buhay na nagpapatotoo na may K ang produktong ito. Nakakagaling na, nakakayaman pa. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.